Papasok tayo dito sa P N P. Pila-pila. Ah, ito na yung kumuha ng I D.
Opo.
Hindi tayo pwede mag-overtake, no? Pila-pila to eh. Paano kung mahaba ang pila? Kuya, ang tagal nyo. Magtanggal pa ng helmet?
Hindi na po.
Hindi na, hindi na.
Bigay lang kayo.
Bigay lang ng I D. Naku, patay, bababa pa. Pwede na kaya tayo sumingit pa ganyan?
Kuya.
Naranasan mo, naranasan mo, hindi pa.
Hindi po.
Siyempre, ano naman tayo, motor eh, parang gano'n, di ba? Ay, sabihin niya, ba't kayo sumingit? Pare-pares lang tayo. <laughs> Ay, ano tong isa, oh, sundalo eh.
Mga sundalo po sila dito.
Nandito na sundalo, no?
Opo.
Sundalo ba yung daddy mo, ikaw?
Yung kaklase po.
Ang klase mo? Pupunta ka sa klase mo. Ay, ibig sabihin, magiging sundalo ka na rin.
Opo. Ah?
Kasi classmate mo, sundalo eh, no? Ayaw mo, ayaw mo magsundalo. Malaking ano, benepisyo ng gobyerno. Kahit hindi ka nakikipaglaban, nandito ka lang sa loob. Pare-parehas kayo ng ano, tinatanggap. Yan, no, yung nagbabantay na ganyan, no? Laki din ng benepisyo niya. Ala, tataas ng kamay. Ba't ako? Tataas din ako ng kamay. Sir, good morning, sir.
Sa laman lang po.
S J Montero.
Punta po sa kaklase ko. Opo.
Move it po ako, move it.
Practice po.
Okay na po, sir. S J Montero, sir. Dito rin ako babalik. Dito rin ako babalik, no?
Opo.
Saan ang daan yan? Dito rin?
Opo.
Tapos mali.
Kuya, walang daan dyan ah.
Dito na ako?
Hindi po.
Sa?
Dito diretso.
Diretso. Ay, naku, patay. Maliligaw ako mamaya. Diretso.
Basta ito kuya, gate six po ito.
Gate six.
Opo.
Yan, tat- Para sabihin ko nasa gate six yung I D ko.
Ah, ano.
Siyempre, hindi ako makakapag-drive pag wala akong I D. Diretso, diretso lang. Mamaya pabalik, dito din yan, diretso.
Opo.
Yan, tayo niya. Hindi ka pa ba babalik? Matagal ka pa dyan sa loob?
Ano pa po?